Nararamdaman mo ba sa kabila ng lahat ng ginagawa mo bilang isang ina, na tila may mga bagay na hindi mo kayang kontrolin? Parang may mga panahong kahit gaano ka kaingat, may mga panganib na tila nakatago, naghihintay na saktan ang iyong anak, mga matang mapanibughuin, masasamang salitang binibitawan ng ibang tao, mga dasal na hindi para sa kabutihan. Minsan, mararamdaman mo na parang may bumabalot na mabigat sa paligid nila, hindi mo maipaliwanag, pero alam mong naroon ito. Kung naramdaman mo na yan, hindi ka nag-iisa. Bilang mga ina, gagawin natin ang lahat para sa proteksyon ng ating mga anak. At sa video na ito, ibabahagi ko sa iyo ang isang makapangyarihang panalangin. Isang dasal na maaaring magsilbing kalasag laban sa inggit, sumpa at masasamang espiritu. Samahan mo ako hanggang sa huli, dahil sa bawat salitang bibigkasin mo, may kalakip na lakas na magpoprotekta sa mga anak mo sa araw-araw nilang buhay. Ako si Pangalan, isang ina rin tulad mo. May mga gabi na hindi ako makatulog sa pag-aalala. Iniisip ko kung ligtas ba ang mga anak ko, kung may mga taong naiinggit sa kanila o may masamang intensyon, hanggang sa natutunan ko ang kapangyarihan ng panalangin na tunay na nagbibigay proteksyon. Kaya ngayon ibinabahagi ko ito sa iyo dahil naniniwala ako na ang bawat ina ay may kapangyarihang ipanalangin ang proteksyon ng kanilang mga anak mula ulo hanggang paa sa bawat hakbang na kanilang tinatahak. Maraming ina ang hindi napapansin na may mga labang espiritual na humahadlang sa pag-unlad, kaligayahan at kalusugan ng kanilang anak. Biglang nagkakasakit, biglang nagiging malungkutin, o tila may mabigat na pasanin sa murang edad. At sa lipunan ngayon, kung saan mabilis kumalat ang inggit at masasamang salita, mahalagang may ginagawa tayo para ipaglaban ang kanilang kaligtasan. Ang hindi alam ng marami, mayroon tayong sandata na hindi kailanman mabibigo. Ang panalangin ng isang inang nananalig sa Diyos. Panalangin na lumalago sa hindi nakikitang mundo at nagiging proteksyon sa mga anak natin. Ngayong alam mo na ang laban na kinakaharap ng iyong anak, panahon na para magbigay proteksyon na hindi basta-basta nasisira. Sa pamamagitan ng dasal na ito, maaari mong takpan ang iyong anak ng espiritual na balabal na hindi matutunaw ng inggit, hindi mapapasok ng malas, at hindi masisira ng masasamang dasal ng iba. Simple lang ito. Hindi mo kailangang maging dalubhasa sa pananalangin. Ang kailangan mo lang ay isang pusong puno ng pananampalataya, isang panalanging sinasabi mula sa puso ng isang ina.
Bago tayo magsimula, hilingin ko sa iyo na hanapin ang isang lugar na tahimik. Huminga ng malalim, i-relax ang iyong katawan. Isara ang iyong mga mata kung komportable ka. At sa iyong isipan, banggitin ang pangalan ng iyong anak o mga anak. Ilagay mo sila sa iyong puso ngayon. Handa ka na ba? Sabayan mo ako sa panalangin na ito. Ama naming Diyos, lumalapit ako sa iyong banal na presensya ngayon. Dala ang aking buong puso bilang isang ina. Itinataas ko sa iyo ang aking anak na si pangalan ng anak. Salamat, Panginoon, sa buhay na ibinigay mo sa kanya. Salamat sa bawat hininga, sa bawat hakbang, at sa bawat tagumpay na ipinagkakaloob mo sa kanya. Ngunit ngayon, Ama, hinihingi ko ang iyong banal na proteksyon. Balutin mo ang aking anak ng iyong banal na dugo, upang walang inggit, walang masamang mata, at walang masamang hangarin ang makalapit sa kanya. Panginoon, pinuputol ko sa iyong pangalan ang lahat ng sumpa at bigat na maaaring ipinatong sa aking anak mula sa salita ng ibang tao, mula sa lihim na inggit at mula sa anumang espiritual na panganib. Linisin mo siya, Panginoon, mula sa anumang kadiliman at palitan mo ng iyong liwanag at kapayapaan. Dalhin mo siya sa lugar ng kaligtasan sa lahat ng oras, sa bahay man, sa paaralan o saan man siya magpunta. Maging sandata niya ang iyong katotohanan at maging kalasag niya ang iyong pag-ibig. Panginoon, sa bawat hakbang ng aking anak, samahan mo siya. Kung may mga mata na tumitingin sa kanya na may masamang intensyon, ipikit mo ang mga matang iyon. Kung may mga salitang binibigkas na laban sa kanya, sirain mo ang kapangyarihan ng mga iyon. Kung may mga plano na hindi ayon sa iyong kalooban, wasakin mo iyon sa pangalan ni Jesus. At sa halip, punuin mo siya ng biyaya, ng katalinuhan, ng tapang, at ng pagmamahal. Panginoon, bilang isang ina, ibinibigay ko sa iyo ang lahat ng takot at pangamba ko. Alam kong hindi ko sila kayang bantayan sa lahat ng oras, pero alam kong ikaw ay laging nariyan. Iniaalay ko sa iyo ang buhay ng aking anak at nagtitiwala ako na ikaw ang magpoprotekta sa kanya araw-araw. Salamat, Ama, dahil alam kong sa iyong mga kamay ligtas siya at malaya mula sa anumang sumpa at inggit. Ito ang aking panalangin sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ngayon, huminga ka ng malalim at maramdaman mo ang kapayapaan. Nararamdaman mo ba ang magaan sa iyong puso? Tandaan mo, ina ka, at ang iyong panalangin ay may kapangyarihan.
Kapag araw-araw mong sinasambit ang panalangin ito, binibigyan mo ng espiritual na sandata ang iyong anak. At sa bawat araw na lumilipas, mas lalo mong makikita ang pagbabago, ang kapanatagan sa kanilang mukha, ang kalakasan sa kanilang katawan, at ang tagumpay sa kanilang mga hakbang. Kung naramdaman mong nakatulong ang panalangin na ito, inaanyayahan kitang i-like ang video na ito, mag-subscribe ka rin para sa mas marami pang panalangin at mga mensaheng nagbibigay lakas. At kung may kakilala kang ina na nangangailangan ng dasal at proteksyon para sa kanyang anak, pakishare ang video na ito. Sama-sama tayong magdasal, sama-sama tayong manalangin para sa proteksyon ng bawat anak na ibinigay sa atin ng Diyos. Salamat sa pagsama mo sa akin ngayon. Naway manatili sa iyo ang kapayapaan at katiyakan na laging may Diyos na nagmamahal sa iyo at nagbabantay sa iyong anak. Hanggang sa muli. Magdasal araw-araw at siguraduhin mong bawat hakbang ng iyong anak ay nasa ilalim ng kanyang banal na proteksyon.